Kapag tumahimik ang isang lalaking hindi mo maintindihan, doon nagsisimula ang takot ng iba. Makikilala mo agad ang isang Sigma kahit hindi pa siya nagsasalita, kung marunong ka lang makinig. Pero karamihan, hindi marunong. Madalas nilang isipin na ang pagiging tahimik niya ay pagsuko, ang kanyang pagtiis ay kahinaan, at ang hindi niya pagsagot ay kawalan ng malasakit. Ang hindi nila nauunawaan, kapag napiling manahimik ang isang Sigma, hindi ito dahil wala siyang pakialam. Ibig sabihin nito, may desisyon na siyang buo. Hindi siya mabilis mag-react, hindi siya nagpapadalos-dalos. Pinapanood niya ang lahat. Iniipon niya ang mga detalye ng walang ingay. Kung sino ang nanlilinlang, kung sino ang walang respeto, at kung anong mga laro ang pinaniniwalaan ng iba na hindi niya napapansin. Alam niya ang nangyayari pero hindi siya nagsasalita hangga't walang saysay ang salita. At iyon ang dahilan kung bakit nakakatakot ang presensya niya. Hindi dahil sumasabog siya, kundi dahil kumikilos siya ng hindi pinapansin. Marami ang nagmaliit sa kanya dahil kalmado siya. Pero ang katahimikan niyang iyon ay hindi kawalan ng galaw, ito ay pagplano. Bawat segundo ng pagiging tahimik ay pagsusuri, bawat kalmadong reaksyon ay kalkulasyon. At kapag kumilos na siya, tapos na ang laro. Sa oras na magsalita o gumalaw ang isang Sigma, may direksyon na ang lahat at wala nang makakaharang dito. Hindi siya nagbibigay ng babala, hindi siya gumagawa ng eksena, simple lang. Nawawala siya, nagbubuo ng panibago, tapos babalik ng mas matatag at mas matalim kaysa dati. At kapag nangyari iyon, doon lang magigising ang mga nagbalewala sa kanya. Sa kanila maiintindihan na ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay sandata. Sa video na ito, malalaman mo kung bakit laging tahimik ang isang Sigma hanggang huli na ang lahat at kung paanong ang katahimikan niya ang nagiging pinakamalakas niyang paraan para magtagumpay. Mas pinipili ng Sigma na makinig kaysa magsalita. Hindi niya sinasayang ang kanyang mga salita. Bawat tunog, bawat paghinto, bawat tono ay pinag-aaralan niya. Habang karamihan ay nagsasalita para lang marinig, siya ay nakikinig para maunawaan. Binabasa niya ang mga bagay sa pagitan ng linya. Nakikita niya ang mga inconsistencies. Naririnig niya ang hindi sinasabi ng iba. Dito nagmumula ang tunay na kapangyarihan, hindi sa pagpapakita ng lakas, kundi sa pag-unawa sa sitwasyon. Hindi siya tahimik dahil nahihiya. Tahimik siya dahil nag-iipon ng impormasyon. Sa pakikinig, ipinapakita ng mga tao ang kanilang sarili, ang mga nagpapanggap, ang mga naglilihim at ang mga insecure, lahat lumalabas sa kilos at salita. Natutunan niyang makita ang katotohanan ng walang pagsisikap.
Ang katahimikan niya ang nagiging sandata at sa bawat sandaling hindi siya nagsasalita, nagiging hindi komportable ang iba. Hindi nila matiis ang katahimikan, kaya pinupuno nila ito ng sariling emosyon at sinasabi ang kanilang tunay na intensyon. Hindi siya nagmamadaling patunayan ang sarili o makipagkumpetensya para marinig. Hinahayaan niya ang iba na ipakita ang kanilang sarili sa pamamagitan ng kilos at gawi. Hindi ito manipulasyon, ito ay pagiging maalam, pagiging alerto. Kapag nagsasalita, nagbibigay ka ng impormasyon. Kapag nakikinig, kinokolekta mo ito. Kaya nananatili siyang tatlong hakbang sa unahan. Ang katahimikan ng isang Sigma ay nagtatanggal ng ingay at nagbibigay daan sa katotohanan. Pinapayagan nitong kumilos ng maingat dahil nauunawaan niya ang sitwasyon bago gumawa ng hakbang. Hindi siya basta nagre-react, kumikilos siya ng may eksaktong layunin. Ang mga taong palaging nagsasalita ay kadalasan nagpapakita ng kahinaan. Ang mga tahimik at maingat ay nakakakuha ng kontrol ng hindi nagmamadali. Nabibilang ang Sigma sa pangalawang grupo. Kaya bihira siyang magpaliwanag o ipagtanggol ang sarili, alam niyang hindi na kailangan. Habang iniisip ng iba na ang kanyang katahimikan ay kawalan ng interes, pinag-aaralan niya ang lahat, ang emosyon, ugali, at gawi ng mga tao. Malalaman niya kung sino ang tunay, sino ang nagtatago at sino ang nagpapanggap. Sa oras na isipin nilang may nakikitang kahinaan sa kanya, hawak na niya ang tamang plano para harapin sila. Ang katahimikan niya ay parang panangga. Pinipigilan nito ang ingay, pinapayagan ang malinaw na desisyon at binibigyan siya ng estratehikong kalamangan. Hindi siya basta nagre-react, kumikilos siya ng may katumpakan. Habang ang iba ay nadadala ng emosyon, siya ay nakatayo ng kalmado, sinusuri ang bawat galaw. Ang pagiging tahimik pagkatapos subukang pukawin siya ay hindi kahinaan, ito ay kapangyarihan. Habang inaasahan nila ang emosyonal na pagsabog, nakikita niya ang pattern, intensyon at posibleng resulta. Dahil sa katahimikan niya, nakikita ng Sigma kung sinusubok siya, minamanipula o hinahanap lang ng iba ang atensyon. Sa halip na mabilis na tumugon, pinapahaba niya ang oras para unawain ang sitwasyon. Sa ganitong paraan, hawak niya ang kontrol habang ang iba ay nawawala ang sarili nilang katinuan. Naiintindihan niyang ang emosyonal na reaksyon ang pinakamabilis na paraan para makontrol ka. Kapag nahulaan ng ibang tao ang iyong tugon, nagkakaroon sila ng kapangyarihan sa iyo. Kaya hindi niya hinahayaan ang galit o kayabangan na magdikta sa kanya. Hinahayaan niyang ang katahimikan ang gumana hanggang malinaw ang katotohanan. Ang kanyang ugali ay nakaka-discomfort sa iba dahil hindi nila siya mababasa.
Inaasahan nila ang drama, ngunit binibigyan niya sila ng kalkulasyon. Inaasahan nila ang emosyon, ngunit ang kanyang sagot ay laging may lohika. Inaasahan nila ang kaguluhan, pero siya ay nakatindig ng matatag. Ang kawalan ng katiyakan na iyon ang nagiging kapangyarihan niya. Gumagalaw lamang siya kapag mahalaga, hindi dahil na-trigger. Hindi niya sinasabing wala siyang nararamdaman, malalim ang kanyang damdamin, ngunit hindi niya hinahayaan na ang emosyon ang magdikta ng kilos niya. Pinapansin niya ang sakit, kawalang-galang o pagtataksil nang hindi tumutugon agad. Ini-absorb, sinusuri, at saka nagpapasya kung paano o kung sulit pa bang tumugon. Kapag natutunan niyang kumilos ng may disiplina, huli na para sa iba. Naiintindihan ng Sigma na ang pasensya ay hindi katumbas ng kawalang-gawa. Ito ay katumpakan. At sa katumpakan, laging nananalo. Sinusuri niya bago mag-react dahil ang impulsive na galaw ay nagbibigay ng kontrol sa iba. Ang katahimikan niya ay bumibili ng oras at sa oras na yon lumalabas ang lahat ng dapat makita. Kaya nakakagulo ang kanyang kalmadong pag-uugali sa ibang tao. Iniisip nilang hindi siya kumikilos, ngunit sa katotohanan, pinag-aaralan niya ang bawat galaw. Pinagmamasdan niya ang pattern at kilos ng iba dahil mas nagpapakita ang mga ito ng katotohanan kaysa sa salita. Ang pakikipagtalo ay emosyonal. Ito ay reaktibo, magulo at nakaugat sa ego. Karamihan ay nakikipagtalo para lang patunayan ang sarili, hindi para malaman ang totoo. Pero ang Sigma ay naiintindihan ito. Hindi siya aaksaya ng oras sa mga taong ayaw makinig. Sa halip, umatras siya at nagmamasid. Hindi siya nakikipag-ugnayan sa salita, kundi sa pagmamasid. Kapag ipinakita ng iba kung sino sila, naniniwala siya sa kanilang aksyon. Hindi niya kailangang patunayan ang sarili. Pinapakita niya sa kilos, hindi sa salita. Nakikita ng Sigma kung paano tumutugon ang iba sa presyon at kung gaano sila kakonsistent sa kanilang mga salita. Alam niya na mas nagpapakita ang pattern kaysa sa pangako. Habang abala ang karamihan sa pagtatangka na manalo sa argumento, siya ay tahimik na nangongolekta ng datos. Hinahayaan niyang magsalita ang iba at ipaliwanag ang sarili habang siya ay nagmamasid at nag-iipon ng impormasyon. Sa paglipas ng panahon, natutuklasan ang mga maskara. Ang sinungaling ay nakakalimot sa kanyang istorya. Ang manipulator ay inuulit ang parehong taktika. Ang pekeng tao ay hindi mapapanatili ang parehong kilos. Kapag natuklasan ito ng Sigma, hindi niya kailangang harapin sila ng direkta. Inaayos niya lang ang kanyang posisyon at kumikilos ayon sa estratehiya.
Pinagkadalubhasaan niya ang sining ng paglayo, walang drama, walang eksena. Hinahayaan niyang ang iba mismo ang magpakita kung sino sila sa pamamagitan ng kanilang kilos. Hindi siya agad tumutugon sa pagtataksil. Kumikilos siya ng may distansya, hindi lumalaban para sa respeto, kundi inaalis ang access. Sa ganitong paraan, pinapanatili niya ang kanyang kapangyarihan habang ang iba ay sinasayang ang enerhiya sa pagdepensa ng ego. Ang lalaking Sigma ay hindi nakikipagtalo dahil hindi niya kailangan patunayan ang sarili. Alam niyang ang katotohanan ang magpapakita ng resulta. Hindi niya kailangang kumbinsihin ang iba na magbago. Ang kanilang aksyon mismo ang magpapakita kung handa silang magbago o hindi. Kaya nananatili siyang tahimik, matiyaga at maestrong nagdidesisyon. Ang kanyang katahimikan ay proteksyon. Pinapanatili nitong malinaw ang kanyang isipan at inilalayo siya sa emosyonal na patibong. Nanalo siya sa pamamagitan ng pagmamasid, hindi sa pakikipagsagupaan. Habang ang iba ay abala sa pagtatalo, siya ay tahimik na gumagawa ng hakbang na hindi nila makita. Iniimbak niya ang enerhiya para sa pinakamahalagang kilos. Hindi siya nag-aaksaya ng lakas sa maliliit na labanan. Alam niya na ang pagtugon sa bawat insulto o probokasyon ay nakakawala ng pokus, at ang pokus ang tunay niyang sandata. Kaya nananatili siyang kalmado kapag hinihingi ng iba ang reaksyon. Hindi siya nakikipaglaban para sa atensyon. Naghihintay siya ng tamang oras dahil alam niyang ang isang maayos na pinlanong hakbang ay mas mahalaga kaysa sa daan-daang emosyonal na reaksyon. Hindi niya kailangan ipagtanggol o ipaliwanag ang sarili. Hinahayaan niyang ang katahimikan ang gumawa ng presyon at ang disiplina ang magsalita. Sa tuwing pipigil siya sa halip na magreklamo, nag-iipon siya ng kapangyarihang sinasayang ng iba. Ang kanyang pagtitimpi ay nakakalito sa iba. Iniisip nila na wala siyang pakialam, ngunit sa katotohanan, nagmamalasakit siya ng estratehiko. Alam niyang limitado ang enerhiya at bawat sandaling nasasayang sa maling bagay ay nawawala ang kahalagahan. Kaya iniingatan niya ito para sa pinakamahalagang pagkakataon. Kapag kumilos siya, ito ay sinasadya, hindi mababago, at imposibleng balewalain. Nakita niya kung paano nauubos ang karamihan sa paghabol sa agarang reaksyon. Gusto nilang patunayan ang pangingibabaw sa bawat sitwasyon, ngunit alam niya na ang tunay na lakas ay nasa tahimik na pagtitiis. Mas pinipili niyang hayaan ang iba na maliitin siya dahil ang pagkakamaliit na iyon ay nagbibigay sa kanya ng puwang upang malayang kumilos.
Mas gugustuhin niyang maging tahimik at minamaliit kaysa maingay at mahuhulaan. Kapag dumating ang kanyang huling hakbang, ito ay palaging malinis, walang babala, walang galaw na emosyonal. Kapag kumilos na ang Sigma, lahat ng ginagawa niya ay may layunin at tiyak. Maaaring ito ay paglayo, pagputol sa isang koneksyon, o paggawa ng desisyon na magbabago sa takbo ng lahat. Ginagawa niya ito ng may katumpakan at sa oras na mapagtanto ng iba ang nangyari, naka-move on na siya. Iniipon niya ang enerhiya dahil naiintindihan niyang nauubos ng kaguluhan ang reaksyon. Hindi siya nakikibahagi sa bawat labanan. Nanalo siya sa pamamagitan ng pag-alam kung alin ang may pinakamahalagang epekto. Ang kanyang katahimikan ay puno ng kahulugan, hindi walang laman. Bawat sandali ay paghahanda para sa huling hakbang. Habang ang karamihan ay nag-aaksaya sa pagdepensa ng ego, ang Sigma ay nakatuon sa resulta. Kapag kumupas ang respeto, alam niya na ang iba pang koneksyon ay guguho rin. Hindi siya nagmamakaawa, hindi nakikipaglaban, at hindi nagpapaliwanag. Humihiwalay siya. Para sa kanya, ang kapayapaan ng walang respeto ay kaguluhan pa rin. Mas maayos lamang sa anyo. Hindi siya gumagawa ng drama o pagbabantang walang saysay. Lumalayo siya ng tahimik, unti-unting tinatanggal ang kanyang presensya sa mundo ng iba. Ito ang kanyang paraan ng paghihiganti, isang tahimik, maingat at tiyak na tugon. Nakita niya na kapag hinahabol ng iba ang respeto mula sa mga taong hindi na pinapahalagahan ang kanila, nagiging kahinaan ito na nagtatago bilang katapatan. Hindi siya nakikibahagi sa ganitong laro. Mas pinipili niyang manatiling malayo at malakas kaysa makisali sa pagkukunwari. Kapag tapos na siya sa isang sitwasyon, tapos na siya para sa kabutihan. Hindi na niya muling ipinaliwanag ang kanyang hangganan at hindi na muling binubuksan ang pintong isinara para sa isang dahilan. Naiintindihan niya kapag nawala ang respeto, bawat kasunod na salita ay manipulasyon. Hinahayaan niyang ang kanyang katahimikan ang magsalita. Hindi niya kailangang ipakita o ipaliwanag ang distansya niya. Siya mismo ang nagiging distansya. Sa huli, naiintindihan ng iba na ang tahimik na pag-alis ay hindi kahinaan kundi huling hatol. Ang Sigma Male ay hindi humahabol sa pagpapatunay o kumakapit sa mga sirang koneksyon. Alam niyang hindi nababawasan ang kanyang halaga kapag ang iba ay tumigil na sa pagtingin dito. Sa halip, ipinapakita lamang nito kung gaano sila kabulag, kaya't lohikal at hindi emosyonal ang kanyang paglayo. Kapag namatay ang respeto, wala na ring tunay na koneksyon. Disiplina ang kailangan upang maiwasan ang pinsala bago pa man kumalat. At kapag umalis siya, hindi na siya lumilingon. Kapag nakalayo na, wala nang dapat patunayan at wala nang dapat mawala.
Hinahayaan niyang ang mga resulta ang magsalita, hindi ang mga salita. Hindi siya nag-aaksaya ng oras sa pagpapaliwanag o pagkumbinsi ng iba. Natutunan niya, ang tunay na pagbabago ay nagmumula sa bunga, hindi sa pangakong salita. Kaya nananatiling kalmado ang Sigma kapag sinusubukan ng iba ang kanyang mga limitasyon. Hindi siya nagbabanta o nagpapaliwanag, inaayos niya ang kanyang kilos at hinahayaan ang mga resulta na magsalita para sa kanilang sarili. Alam niya na natututo lamang ang tao kapag nararamdaman nila ang resulta ng kanilang aksyon. Ang katahimikan ng Sigma ay nagiging leksyon. Hindi niya kailangang paulit-ulit na babalaan ang iba. Hinahayaan niyang maranasan nila ang epekto ng kanilang kilos kapag huminto siya sa pagpapakita, pagtulong o pagmamalasakit. Ang kawalang aktibo niya ay nagtuturo. Ang mga tunay na hangganan ay ipinapatupad sa pamamagitan ng aksyon, hindi sa salita. Kapag lumampas ang iba sa kanyang hangganan, hindi siya nagngingitngit o gumagawa ng drama. Tumatalon siya, lumalayo at nakatuon sa sarili. Hinahayaan niyang mangibabaw ang natural na daloy ng aksyon at reaksyon. Sa huli, napagtatanto ng lahat kung ano ang nawala sa kanila nang mawala ang kanyang presensya. At ang pagka-realize na iyon ay mas malakas kaysa anumang pananalita. Ganito pinapanatili ng Sigma ang kontrol, hindi sa pagdomina sa iba, kundi sa pagdomina sa kanyang tugon. Alam niya na bawat emosyonal na reaksyon ay nagbibigay ng impluwensya sa iba, kaya't pinipili niyang manatiling kalmado at hinahayaan ang katotohanan ang magsalita. Ang katahimikan ng Sigma ay isang taktika. Pinipilit nitong harapin ng iba ang kanilang sarili ng walang abala. Hindi niya kailangang patigilin o ipahiya ang sinuman. Hinahayaan niya ang oras at kalikasan ng sitwasyon na magturo para sa kanya. Sa paglipas ng panahon, natututo ang mga tao na igalang ang kanyang hangganan dahil nakikita nila ang kahihinatnan kapag lumampas sila. Hindi siya gumagawa ng walang kabuluhang pagbabanta. Gumagawa siya ng tahimik at maingat na pagsasaayos. Dito, nakakaiba ang Sigma sa karamihan. Hindi siya nangangaral ng aral, isinasabuhay niya ang mga ito. Hindi niya kailangang ipaliwanag ang kanyang halaga. Ipinapakita niya ito sa pamamagitan ng distansya, kahinahunan at malinaw na lohika sa bawat aksyon. Kapag tumigil siya sa pagsasalita at kumilos, ang kanyang mga aksyon ang magiging pinakamalakas na patunay ng kanyang kapangyarihan. Sa mundo ng Sigma, ang katahimikan na sinusundan ng aksyon ay laging may pinakamalakas na mensahe. Sila ay muling bumabangon sa mga anino at kapag nawala ang Sigma, iniisip ng iba na siya'y natigil o natalo. Ngunit sa likod ng katahimikan, siya ay nagtatayo muli, lihim at maingat. Iniisip ng karamihan na ang katahimikan ay pagkatalo at ang pag-iisa ay kahinaan. Ngunit hindi nila nauunawaan ang totoong nangyayari sa likod ng tahimik na desisyon. Hindi siya nagtatago, nagbubuo siya ng bagong bersyon ng sarili sa paraang walang nakakapansin. Ang pagbuo muli ng lihim ay hindi kahinaan, ito ay estratehiya. Naiintindihan niya na ang pagiging lantad ay nagdadala ng abala at distraksyon. Mas pinipili niyang maliitin kaysa maantala o mapaghiwalay ng ingay. Hindi ipinapahayag ng Sigma ang kanyang pagbangon, ipinapakita niya ito sa pamamagitan ng mga resulta. Kapag bumalik siya sa liwanag, tahimik ngunit makapangyarihan ang kanyang presensya. Ang tagumpay ay nagsasalita para sa kanya, mas malakas kaysa anumang paliwanag. Nagtatayo siya ng mag-isa, pinipino ang sarili sa katahimikan. Alam niya na ang pag-iisa ay hindi sumisira sa kanya, ito ang naglilinang sa kanya. Kapag bumalik siya, hindi na siya ang dating lalaking nawala. Mas matalas, mas malamig at hindi mapipigilan. Ang Sigma ay nagsasalita lamang kapag tiyak ang resulta, hindi para punan ang espasyo o mapansin. Ang mga salita niya ay mga sandata at kapag ginamit, may bigat at epekto. Kaya nananatili siyang tahimik habang ang iba ay nagmamadaling patunayan ang sarili. Ang Sigma ay hindi nagsasalita tungkol sa mga plano o tagumpay na hindi pa niya nararating. Naghihintay siya hanggang sa maging tiyak ang resulta. Kapag oras na, nagsasalita siya ng may katumpakan, walang puwang para sa pagtatalo o pagdududa. Alam niya ang isang bagay na bihira maunawaan ng karamihan. Mas kaunti ang sinasabi, mas malakas ang epekto ng bawat salita. Kapag nagsalita siya, nakikinig ang lahat ng may seryosong pansin, hindi para punan ang espasyo, kundi dahil bawat salita ay suportado ng lohika, kontrol, at patunay. Habang ang iba'y nagyayabang tungkol sa mga planong hindi matutupad, siya ay tahimik na nagtatrabaho. Habang ang iba'y nagtatalo tungkol sa opinyon, siya'y bumubuo ng resulta. Nakita niya kung gaano kadaling mawala ang focus sa sobrang pagsasalita. Hindi na siya nagpapaliwanag, hindi na nakikipagtalo, at hindi na humihingi ng pagsang-ayon. Tumigil siya sa mga gawaing iyon nang mapagtanto na mas malakas ang aksyon kaysa sa salita. Ang kanyang estratehiya ay hindi inilalantad, ang nakikita lamang ng mundo ay ang resulta. Kapag tinanong ng iba kung ano ang ginagawa niya, ngumiti lang siya at iniiba ang usapan. Hindi niya kailangang ipaliwanag ang sarili, alam niyang karamihan ay nakikinig ng may kuryosidad, hindi dahil susuporta.
Mas kaunti ang alam nila, mas kaunti ang maaaring makialam. Pinipili niyang ipakita sa kanila ang natapos na produkto kaysa ubusin ang enerhiya sa paghikayat o pagpapatunay. Ito ang nagtatangi sa kanya: pasensya, tiyaga at disiplina ang kanyang sandata. Hindi hinahangad ng Sigma ang pagkilala sa proseso. Hinahangad niya ang epekto sa resulta. Ang bawat salita ay nagmumula pagkatapos matapos ang trabaho at kapag nagsalita siya, hindi ito maaaring pabulaanin. Dahil dito, may bigat ang kanyang mga pahayag. Ang mga ito ay nakaugat sa patunay, hindi sa potensyal. Kapag nagsalita siya, napagtatanto ng iba na sana'y pinansin nila siya ng mas maaga, ngunit sa oras na iyon, huli na ang lahat. Lumilipat siya mula sa katahimikan patungo sa tagumpay nang hindi nangangailangan ng palakpakan. Para sa Sigma, ang maagang pagsasalita ay kahinaan. Ang pagsasalita na may resulta ay pangingibabaw. Natutunan ng Sigma ang sining ng tiyempo. Kapag binuksan niya ang kanyang bibig, ang kanyang realidad ay handa na para sa kanya. Sa huli, ang katahimikan ay hindi kahinaan kundi kalkuladong diskarte. Alam niya na ang pasensya ay kapangyarihan at ang kontrol ay nabubuo sa mga sandaling walang nakakakita. Natutunan niyang hayaan ang kanyang mga resulta ang magsalita para sa kanyang sarili. Hindi siya gumagalaw para mapahanga ang iba, gumagalaw siya kapag oras na. Ang kanyang katahimikan ay nagiging babala. Kapag nagpasya siyang magsalita, kumilos o lumayo, huli na para pigilan siya ng sinuman. Ang maingat na kahinahunan, ang disiplina sa emosyon, at ang pagtangging magmadali ang nagtatangi sa kanya mula sa karamihan. Hindi kailangan ng Sigma ang atensyon upang patunayan ang kanyang lakas. Alam niya kung sino siya at ano ang kanyang halaga. Kapag tumigil siya sa pagpapaliwanag at nagsimulang kumilos, nagiging hindi mapipigilan ang kanyang kapangyarihan. Ang tahimik na kahinahunan, ang disiplina sa emosyon at ang pagtangging magmadali ang nagtatangi sa kanya mula sa karamihan. Ang kanyang katahimikan ay hindi pasibo, ito ay proteksyon. Pinoprotektahan nito siya mula sa emosyonal na patibong at pinapanatiling malinaw ang kanyang isipan. Nanalo siya sa pamamagitan ng pagmamasid at estratehiya, hindi sa pakikipag-away sa kaguluhan. Habang ang iba'y nagtatalo pa rin, siya ay kumikilos ng tahimik at matalino, palaging isang hakbang sa unahan.